Hello guys!
Lagay mo na dito.
Lahat?
Mm-hmm. Lagay mo na dito lahat.
Magluluto kami ng, ano tawag dyan?
Buttered garlic seafood.
Buttered garlic seafood. Special request ni E J. So, yan. Una, naglagay po kami ng butter with, dahil ko konti yung butter namin, supposed to be dapat maraming butter. So, nag-add na lang kami ng margarine. Then, lots of dinikdik na garlic.
Onion.
Ginamitan namin siya ng mortar and pestle. Ayan, with the coffee daw. So, yan po. Ito po ang klase ng aming seafood.
Yung, sip, yung hipon nasa ilalim.
May pusit,
May tahong, may crabs, may hipon.
may,
Yung corn, labas mo dito, iikunin mo.
Corn.
yan. So, yan po yung mga ingredients. Very simple. Tapos, meron pa kaming leftover na, na sauce na carbonara ng birthday ni E J.
Lagay mo lang dyan. Mais.
So, nagluto na lang ako ng pasta, which is ready na rin. So, ito po, meron po kaming seafood, uh, buttered in garlic seafood, barbecue, pasta, carbonara,
Hotdog.
Hotdog.
hotdog, uh, yun, siya yun.
Chicken.
Yun na lang po, tsaka sa fruits.
Um,
So, ayan, kailangan lang igisa ng maayos yung bawang. So, dapat dikdik na dikdik. Para mas masarap siya, dapat talagang maraming bawang.
Bawang.
Hindi ko alam kung ilang head of bawang yan nilagay. Are you excited? Siya po may request niyan.
Sa seafood.
Favorite niya kasi. Favorite niya, ah.
Seafood.
Kasi nung Christmas, nanghingi lang kami sa kapatid ko. So, this time kami naman yung nagluto. Pagpasensyahan niyo na po, medyo makalat. Yan. Ninenervyos ako sa aming gasol. Panay kami gasol. Baka maubos ng gasol, hindi pa mabuwanan. So, yan po. Wala tayong ano ngayon, sweets pala. Hindi tayo gumawa ng, sa bagay may ano naman, meron po kami mga chocolate, yun na lang, siguro.
sabi ko sa'yo, magbibingka ako. Huwag na kamo.
Napaubos na.
Napabos na. Hindi pa. Marami pa yun na natago lang. So, yan. So, ginigisa na niya. Babalikan natin yan.
Okay, pusit.
Pusit.
Opposite na raw.
Lahat.
Oo.
Sige, ilagay mo.
Sige. Dandahan lang. Basta naglalagay. Okay, sige. Sige.
Eh, baba mo! Baba mo!
Baba mo lang. Too high. Ganon.
Hmm.
Unang pusit. Bakit pusit? Eh, ang pusit ang unang dapat hindi siya gano'n naluluto.
Eh, madali maluto yan. Medyo matagal maluto to.
Kasi ang, ang pusit, pag once na na-overcook na, ano na siya, gami na siya.
Hindi yan ma-overcook. Hindi.
Para sa ng oyster sauce.
Seasoning niya.
Oh, I see. Kaya pala may sauce.
At naka-low fire lang po siya. Yan. After that, iluluto lang ng konti. Ako'y nakikimarites lang. Dahil hindi naman talaga ako nagluluto at umuwi. Sila talaga ang nagluluto. And the pasta sauce. So, ready na kami for New Year. Tapos, meron kaming kwitis. Meron kaming, ano na yan?
Fountain.
Fountain. Para lang i-welcome namin yung bagong bahay. So, yan. Ito na yung pasta. Tapos, another ingredients nung seafood na boil na yan.
Corn. Seafood.
Andito yung barbecue. Hindi ko alam kung binalik niya sa amin. Ayun pala. Hindi pa pala siya tapos. Ayoko ipakita yung salas namin dahil nagtutupi ako ng labahan.
Ayan po, chicken, tas barbecue.
At yung aming nireding Happy New Year, eh, natanggal dahil sa hangin ng electric fan. So later on, i-fix namin yan. So, yan. Balikan natin yung nagluluto. Kompleto na yung linoleum namin. Natuwa ako kasi dati wala siyang linoleum. Ang alikabok-alikabok. So, nag-decide ako na lagyan siya ng linoleum para much better tignan.
Patuloy mo ba?
Pwede na ito. Alam mo, ma-overcook to.
Patuloy mo.
Pag na-overcook ang pusit,
Hindi, ma-overcook yan.
Oo, oo.
ayan, ilagay mo na lang doon sa lababo. Hiwa na rin niya ang corn.
Corn.
Dalawang corn lang nilagay. Tinitignan ko kung paano siya iluto para mailuto ko sa Hong Kong. Kila amo ko kasi favorite din niya ang seafood. Then rice na lang ang eh, ipa-partner ko sa yan. Oyster sauce pala. So, alam ko na next time. With rice, no?
Ha?
Masarap to with rice.
Pwede.
Are you excited, E J?
Yeah?
Meron pa siyang paaswete para sa coloring. So, I have to buy that also. Kasi parang walang ganyan sa
Yung atsuete seed ang bili mo niyan.
walang ganyan sa Hong Kong, yung aswete seeds. Seeds yan, di ba?
Powder to, powder.
O powder na yan.
Powder binili ni J R.
Ah, powder na. Much better sana yung seeds.
Dapat buto. Iano mo lang sa mantika.
Oo.
Yan. Nire-ready na niya. Kakanawin niya sa tubig.
Init na tubig.
May warm tubig tayo dun sa thermos. Yan.
Ma'am, bango na! Gusto ko nang kainin!
Ang bango na. Someone excited. Pasensya na po kayo makalat. Kasi busy ang aming kitchen.
Ma'am, bango na, oh. Ma'am, bango na. Gusto ko nang kainin.
Yung garlic na yan. Nasunog na yung garlic. Ang bango. Very good.
Bukan na naman.
Kami lang ni E J M pwedeng kumain nito dahil high blood si Papa niya. At si Mac minsan, sumasakit din daw ang ulo.
Batok.
See?
Si Mac. Buksan nga natin to para may hangin tayo konti. Kasi alam niyo po ba, New Year na New Year dito, inulan kami. Super lakas ng ulan. Pero blessing siya. Kasi sobrang alikabok dito sa amin.
Ah.
So, yun na ilalagay na niya ang other sangkap.
Wow!
Ah, uh, binayaran ko po yung seafood. Magkano binayaran ko yan?
seven hundred lahat yan.
seven hundred. Lahat-lahat na po yun. Ay, hindi pala. Oh, tama. seven hundred.
So good.
Imagine makakain mo ng kompleto seven hundred. Nainggit kasi ako dun sa kapatid ko, nagluto siya ng Christmas. So, yan. After ng seafood, ilalagay na ang oyster. May ilang oyster? Ayan na rin yung magpapaalat, di ba? So, oyster sauce,
Ay, kunin mo yung asukal dito, ilagay natin konting asukal.
sugar, brown sugar, anak,
Para medyo matamis konti.
para manamis-namis ng konti. Nag-iingay na po ang aming mga kapitbahay. Nagpapatunog sila ng motor. Yung tricycle natin, wala. So, ang gagawin po namin mamaya, magpapaputok na lang.
Wow. Kutsara. Hindi ba nilagay ko ng kutsara kanina to?
Oo, oo, oo. Kumuha ng isang kutsara doon.
Oo, kutsara doon, Jay. Doon sa loob.
Bakit gagamit kayo ng kutsara na ano?
Nilagay ko ng kutsara yung asukal natin kanina eh.
Hindi ko alam sino nagtatanggal. Yung seven hundred.
Papa, maglagay ng asukal.
seven hundred. Pero mukhang sulit siya. Ano lang po yun ah? Seafood lang. O, yun na yung sugar. One tablespoon. Mga ilang tablespoon ng ano?
Two and a half.
Uy, ang dami na. Yan. Smells good. Ang sarap. Grabe po, naaamoy ko na siya. Ang bango. Lagyan mo ng konting sauce.
Konting.
Sauce.
Ayun, yung kinanaw ko. Mamaya, pang ano ko.
Ang aming chef. Nagluluto. Ako ay taga-video-video lang dito.
So good. I want to eat it na.
Gusto na daw niyang kumain. Ayan. Woohoo!
Na. Add, add, add.
Wow. So, very simple lang. So, tala, definitely luluto ko to sa Hong Kong. Kila amo ko. Kasi kumakain siya ng seafood. Lalo na yung babae. Hindi siya kumakain ng pork. Seafood lang. Nandito na ata yung kuya namin.
Kapag lulutuan mo siya ng pork na seafood, bibilihin mo?
Yan. Ito na nga siya. Sandali na yun. Nakita ko yung motor niya.
Okay na yun.
Yan. So, gaano katagal?
Tingnan natin ah, until ano,
Ma, kapag pork ba gagawin mo kay Kelly, kwan, ang bibilihin mo pork seafood?
Walang support niya seafood, anak. Hindi siya pwede ng pork kasi vegetarian siya.
ano naging pork na seafood.
So, yan.
Ay.
Uh, hintayin na lang po natin ng mga ilang minuto bago siya maluto.